Vhong Navarro, tagumpay sa kaso laban kay Deniece Cornejo at Cedric Lee. Matapos ang halos na 10 taon ng paghihintay ni Mr. Vhong Navarro, ay inilabas na nga ngayong araw, ng Taguig Regional Trial Court, ang kanilang desisyon at hatol laban kay Miss Deniece Cornejo, Cedric Lee at iba pa nitong kasama, sa isinampang kaso ni Mr. Vhong Navarro na illegal detention sa kanila. Sa ibinigay na hatol ng Regional Trial Court, ay naipanalo nga ni Mr. Vhong Navarro ang kaso nito laban sa kanila, at nag-order na rin na arestuhin sila Deniece at mga kasama nito. Ayon sa lumabas na impormasyon, ay nahatulan ng habambuhay na pagkakakulong sila Deniece at mga kasama nito. Breaking news, Cedric Lee, Deniece Cornejo, at dalawang iba pa, pinatawan ng parusang habang buhay na pagkabilanggo matapos hatulang guilty sa kasong serious illegal detention for ransom na inihain ni Vhong Navarro. Marami naman ang talagang natuwa, dahil nakuha na rin ni Mr. Vhong Navarro ang hustisya, matapos ang napakahabang taon at proseso. Matatandaan na hindi nga biro ang pinagdaanan nito, at talagang halos hindi na ito makilala noon, matapos itong mabugbog. Ito naman ang ilan sa mga komento ng mga netizen, at halos lahat sa kanila ay nasa panig ni Mr. Vhong. Inaantay din ng mga netizen kung mahuhuli ba sila Deniece o makakatakas pa sila ng bansa. Well-deserved, justice is served to Vhong, congrats! Ano po ang masasabi nyo sa balitang ito? I-komento lang sa ating video.